Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang Feng Shui expert. At ito ang ilan sa Abantips at paalala para sa life na kay Bongga. January four, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Maniwala ka lang dahil walang imposible. Magiging successful ang ginagawa ngayon. Success star activated. Peach at one. Ox naman tayo, kung ikaw ay stress o may matinding pinagdadaanan, huwag magdalawang isip na ikwento yan kay mami at daddy mo. Magpa-feng shui o astrology reading kay MasterHanz Cua, Maroon at eighteen. Tiger, umiwas sa negative na pag-iisip at mga taong wala namang ginawa kundi husgahan ka. Magpa-online tarot video call reading kay MasterHanz. Gray at six. Rabbit, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Maganda ang takbo ng idea na iniisip mo, tiyak na magtatagumpay dito. Mag-display ng Lucky Charm, bilhin kay MasterHanz. Aqua at four. Dragon, Happy Family Star activated, ipa-feng shui ang bahay ngayong bagong taon kay MasterHanz. Blue at five. Snake naman, ikaw ang nagmula ng sa hirap sa lahat ng aspeto, ngunit ngayon ay patuloy na bumabangon at magtatagumpay sa buhay. Magpa-astrology reading kay MasterHanz. Pink at two. Ito naman sa Year of the Horse, may mga unexpected na mangyayari sa buhay mo. Sobra itong katutuwa mo. Bigyan ng oras ang sarili at makapag-isip-isip ng tama. Magsuot, bumili ng bagong Lucky Charm para sa Year of the Wooden Dragon twenty twenty-four sa tindahan ni MasterHanz. White at ten. Goat naman tayo, magandang kalusugan, magpunta kay Doc. Money Star naman activated, may kaibigan, nagagalit at may tinatagong inggit sa'yo. Iwasan din ang missing object star. Green at fourteen. Monkey naman tayo, magandang balita ang nasa chart, hindi mo nararamdaman mapagod dahil sa inspirasyon sa buhay. Sa kalusugan, maganda ang kalusugan. Yellow at eleven. Rooster naman tayo, conflict day-to-day sa love life, may misunderstanding na hindi inaasahan na mangyayari at hindi mapipigilan ang pagbibitiw ng masakit na salita. Hindi yan okay, hindi yan maganda. Unhealthy star activated, maging conscious sa katawan. Brown at seventeen. Dog naman tayo, magandang attitude mo. Happy person ka, magandang kapalaran nag-aantay sa'yo this year. Magpa-astrology feng shui kay MasterHanz. Red at five. Pig naman, malalaman mo ang halaga ng isang tao lalo't pag pagwala na siya. Mag-display ng dragon, bilhin yan dragon na yan sa tindahan ni MasterHanz. Purple at twenty. Muli po, ito po yung mga gabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte niyo po dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa hashtag HanzUerte sa Abante.